Naaa ako sa nanay ng girlfriend ko dahil kahit apatnapu't walong taong gulang na ito ay sobrang hot pa rin. Matagal ko na itong itinatago at alam kong marami ang huhusga sa akin, pero kailangan ko lang talaga itong mailabas. Noong pandemic na lockdown ako sa bahay ng girlfriend ko. Hindi ito plano pero dahil sa sitwasyon, wala akong choice kundi doon tumuloy. Tatlo lang kami sa bahay, ako, ang girlfriend ko at ang nanay niya. Dumating sa punto na nabuntis ko ang girlfriend ko at simula noon, nagkapamilya na kami. Hindi pa kami nakakaalis sa bahay nila dahil hindi namin maiwan mag-isa ang nanay niya, lalo't nasa abroad pa ang tatay niya. Doon nagsimula ang problema ko. Isang umaga, sobrang late na ako at nagmamadali akong maligo. Pagbukas ko ng pintuan ng banyo, hindi ko alam na nandoon pala ang nanay niya. Sa isang iglap, nakita ko siya ng wala. Nagsorry agad ako at umalis, pero mula noon, hindi ko na maalis sa isip ko ang nakita ko. Simula noon, nag-iba ang tingin ko sa kanya. Alam kong mali ito, pero hindi ko mapigilang mag-isip ng hindi tama tungkol sa kanya. Nagsimula ko siyang makita sa paraang hindi ko dapat ginagawa. Apatnapu't walong taong gulang siya, pero parang nasa maagang tatlumpu lang ang itsura niya. Bukod pa doon, madalas siyang magsuot ng mga damit, mga masisikip na shorts, at minsan mas naging mahirap pa dahil minsan nagpapamasahe siya sa akin kapag kaming dalawa lang ang nasa bahay. Para sa kanya, siguro normal lang iyon, pero para sa akin, nakakaramdam ako ng hindi dapat. Sinusubukan kong umiwas sa mga sitwasyon kung saan kami lang ang magkasama, pero mahirap dahil magkasama kami sa iisang bahay. Alam kong mali ito. Para ko na siyang pangalawang nanay at nakakahiya na nagiging ganito ang iniisip ko tungkol sa kanya. Naiisip ko minsan na kausapin siya tungkol dito, pero natatakot akong masira ang lahat. Baka ma-offend siya o mas lalong magulo ang relasyon namin. Ang tanging nakikita kong solusyon ay ang makabukod kami agad. Pakiramdam ko, hindi matatapos ang ganitong nararamdaman ko hanggat nandito kami. Pero habang hinihintay naming makauwi ang tatay niya, stuck kami dito at hirap akong kontrolin ang sarili ko. Hindi ko pa nasasabi ito kahit kanino, hindi sa mga kaibigan ko at lalo na sa girlfriend ko. Sobrang nakakahiya at pakiramdam ko ang sama kong tao para maramdaman ito. Kailangan ko lang mailabas kahit papaano, kahit sa mga taong hindi ako kilala. Salamat sa pagbabasa. Alam kong mali ito at nakakahiya, pero sana kahit papaano ay maintindihan niyo.